Kuha kong iskalibon.
one hundred million.
Hoy, hoy, hoy.
two thousand million.
Hoy, hoy. Magkuha kong iskalibon. Magkuha kong iskalibon.
three thousand million. Dili na mao day.
Sige na, may masa na mo.
Kuha kong iskalibon.
One, one, one million.
Kaya na pa'y trabaho na ko.
One million tanan.
Numero yung tayo,
Taglang
One dari, dari, dari,
shing.
tagtrabaho ani.
dari.
Shing, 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 shing.
Para na atay kwarta.
Kani, kani. Kani.
Tra- Trapuhin ang lamisa di akyo na.
Naday. Wala makabaya.
Dragon naman ko la.
Kamu, sige magsimba kada Domingo, mga bata mo.
Hoy, magbaligya man mo charger.
Tapos inag-abot diri sa balay, di mo matahod og sugoon.
Hala, lupad naman. Asan to ko cellphone?
Ha? Unsa may nakatunan niyo sa pagsimba?
Ito. Asa to ko cellphone?
Mga
Mura na inyo ha, mangaon, magsursuroy.
Ito.
Musimba gani, concentrate. Kung unsa itudlo mo ni buhaton.
Lupad naman daw ato ang kwan. Lupad man daw. Hala, lupad man ni magpangita ko charger.
Pareha ra na sa dagkong tao ba og manimba gani.
Tapila charger.
Nig uli magchismis, manlibak.
Pauli.
Sig simba way kapuslanan.
Tapila charger. Kuha lang dira, day. Ibayad na.
Magdaot og tao.
Sini ka kay butoy-butoy.
Muna sad mo mga bata. Manimba gani mo, ibutang niyo sa ulo ha.
Ako na lang magbaligya.
Pitpit sige na. Madaot ang charger na ko pitpit. Sina kay na pasok ugma.
Sing mana charger. Sing.
Madaot na.
Ha?
Sige na pagkuha na mo. Ate Kiona na kung sama ka diha.
Wala, ten pesos man.
Dili mo magbasa-basa sa tabay ha, kay magdanaw. Anam des mama nimo.
Ito, di naman itong pala ito. Di naman wala.
Lakaw na labo na sa Ate Jijik, lakaw rin. Lakaw rin. Lakaw labo na nagtimba, lakaw lakaw. Timba sa Ate Jijik, lakaw. Lakaw na yun. Sige na lakaw. Dara si ate, aw si ate.
Wala, mag-wala na ako cellphone. Cellphone, kwan, sige.
Sige na, gipatay ng sounds kay alingugngog. O hasta puta niya, alingugngog.
One ko dito na ayun. Ano sa tindi? Hindi.
Dali na kay labo nagtimba pa si ate. Uy, makatimba ninyo. Napa ko'y trabaho.
No, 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 no.
Pato, gani dayon na. Pag-arrange ka pa sa mag-arrange ka pa sa imong mga gamit.
Ha?
I-arrange pa na imong gamit. Ang imong I D, ang iyang necktie, akong gilisdag lain ha.
Man, man.
Hugaw mo to kaayo, labhanan man to. Tanawa lang yan imong bag, ni man nimo og himasa. Pahimasa na to ka.
E S O O
Pwede yun. Iya to ba walang electric fan dito rin? Ang lupa din akong trabaho.
Sila kay kung humano ni.
Eh, dia masih kuan.
Ay, naa man ay among Tagalog. Bless, dali. Ah, Tagalog, English, dali.
Ah, bisa.
Dali. Ayun, very good. Ah, bless, ah, dali.
Bless, bless.
Dali na.
Ka, yaka lagi na.
Hoy.
Na.
Ang, ang among English speaking ay sorry ay. Hi. Be. Hi. Ay, hala, nakalimot ko sa ang pantalon na na, be.
Napalit.
Ay, kuha ang pantalon ko. Nako bisita, nako bisita. Ah, bless lolo. Diri, diri butang oy. Uy, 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 dito butang. Dali.
Kaon.